Ayan guys, ito ang morning routine natin guys. Ito ang morning routine ko guys sa aming bahay guys. Magluluto palagi guys ng ulam. Simpleng ulam lang naman guys. Ayan, egg lang naman guys. Egg. Itong itim guys. Nilagay ko kasi siya guys sa para sa mga ano guys. Ayan. Hi guys. Guys, ito yung palagi kong ginagawa guys araw-araw guys. Tuwing umaga. Magluluto. Yan guys, yung gawain ko guys araw-araw guys. Umaga talaga akong gumising guys. Yung asawa ko guys, ayan. Ano pa? Tulog pa. Mamaya gigising na yan mamaya guys pagkakain na. So guys. Ayan guys, oh. Ito lang naman yung lulutuin ko guys. Tuwing umaga guys, ito ang lulutuin ko. Ayan guys. At na to. Good morning po sa lahat guys.
Guys. So, ayan guys, at kukuha na tayo guys ng mantika na naman. Ayan. Spot guys. Super. Super dilim. Super dilim guys ang ating niluto. Ayan. So, ayan guys, tati. Yan lang natin siya guys. Ayan. Ayan. Tapos, ano guys. Ano natin. Ayan. Yan guys, yung ating. Yan guys, oh, yan, basura namin yan guys. Kaya baka nagtaka kayo guys, bakit nandyan yung ano. Basurahan namin yan guys. At itatapon na yung asawa ko guys sa linggo. Mga silupin yan guys. Ayoko kasi magtapon ng silupin sa labas guys. Kasi hindi kasi yan nabubulok. Yan guys, at ano na yung niluto natin guys na ano.
Masarap kasi siya guys paglagyan mo siya ng onion. Yung sibuyas baga guys. Masarap siya. Masarap din guys paglagyan mo siya ng kamatis. Kaso guys, walang kamatis. Layo kasi yung ano dito sa amin. Palengke sa amin guys. Layo yung palengke dito sa amin.
Kuha dito din.
Wandra. Kuan pa nagbaon sa mga bata, pila ra kay bilin. O ira ka pug kalir. Tari na natin guys. Ayan. Ayan. Ito, ito na magluto guys. Kailangan ko siyang ipa-brown guys. So ayan guys. So ayan guys, at naluto na yung niluto ko guys. So ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Babu. Thank for watching guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe.